Marami ang nag-aakala na hindi sapat ang one thousand pesos para magsimula ng negosyo. Pero ang totoo, kapag marunong kang dumiskarte, ito ang magiging stepping stone mo para sa mas malaking income. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang limang negosyong swak sa one thousand pesos na puhunan na siguradong pwede mong simulan kahit ngayon na mismo. Pero bago ang lahat, disclaimer muna. Gusto ko lamang sabihin na hindi mo pa kakailanganin ng business permit sa mga negosyong ito dahil hindi naman ganun kahigpit lalo at maliit pa lang naman at nagsisimula ka pa lang. Pero hindi ko sinasabing hindi mo kailangan ng business permit sa negosyo. Kapag lumago na ang negosyo mo at tuloy-tuloy na ang kita at lumaki na ang operasyon, dapat ka nang kumuha nito. At ang number one na negosyo sa halagang isang libo ay load at e-load business. Kung may one thousand pesos ka lang na puhunan at gusto mong simulan ang isang negosyo na siguradong may market, isang magandang option ang load at e-load business. Dahil sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay gumagamit ng cellphone, mula estudyante, empleyado, tindera hanggang sa mga lolo't lola. Karamihan sa atin ay naka-prepaid SIM at nangangailangan ng load para makatawag, mag-text o makagamit ng internet. Ang ibig sabihin nito ay may twenty-four oras na demand ang negosyo. Madali lang itong umpisahan. Kailangan mo lang magpa-register sa isang load distributor o service provider. Kapag may load wallet ka na, halimbawa five hundred hanggang one thousand pesos, doon ka na magsisimula. Ang kagandahan dito, hindi mo kailangan bumili ng physical stock na baka masira o mabulok. Ang puhunan mo ay digital wallet na pwede mong paikutin. Kikita ka dito kapag may nagpa-load sa'yo halimbawa ng one hundred. Karaniwang tubo ay nasa dos pesos hanggang limang piso depende sa service provider. Pero ito ang isipin mo, hindi lang iisang tao ang magpapaload. Kung sampung tao sa isang araw ang bumili ng load sa'yo, kahit pa limang piso lang bawat isa ang tubo, meron ka ng fifty pesos na kinita sa isang araw. Kung consistent yan sa loob ng isang buwan, meron ka ng dagdag na one thousand five hundred pesos. At wala ka pang gaanong gastos sa pwesto o kuryente dahil kahit sa bahay mo lang pwede mo itong gawin. At para makilala ka ng customer, ilagay mo lang ang maliit na karatula sa harap ng bahay mo na nagsasabing naglo-load dito. Maganda rin na meron kang GCash o iba pang e-wallet para mas convenient ang transaksyon ng mga customer. Unang dapat mong gawin para maging successful ito, siguraduhin mong laging may laman ang load wallet mo dahil kung may bibili tapos wala kang maibigay, baka lumipat sila sa iba. Pangalawa, maging approachable at mabilis sa serbisyo. Ang mga tao gusto nila mabilis at hassle-free. At pangatlo, huwag mong gastusin agad ang kita. Paikutin mo ulit para lumaki ang wallet at mas marami kang maserve na customers. Ang kagandahan sa load business ay kahit maliit lang ang puhunan, pwede itong maging stepping stone para sa mas malaking negosyo. Kapag lumaki na ang kita mo, pwede mong i-combine ito sa iba pang services tulad ng bills payment, remittance, o maging GCash partner outlet. Sa madaling salita, ang one thousand pesos na kapital ay sapat na para simulan ng isang negosyo na hindi naluluma dahil habang may gumagamit ng cellphone, may bibili at bibili ng load. Ang sikreto ay consistency, mabilis na serbisyo at tamang diskarte sa pagpapalago ng load wallet. Ang number two ay magbenta ng gulay o prutas. Isa sa pinaka-practical at madaling simulan na negosyo ay ang pagbenta ng gulay o prutas. Siguradong may demand ito dahil halos lahat ng tao araw-araw bumibili ng ulam o rekado. Ganito lang ang simple at tested na paraan. Kailangan pumunta ka sa palengke ng maaga kasi doon ka makakahanap ng mas murang presyuhan at mas sariwang produkto. Ang kailangan mong gawin ay mamili ng gulay o prutas na mabilis ang ikot tulad ng kamatis, sibuyas, bawang, talong, saging o mansanas. Piliin mo yung mabenta at kayang tumagal ng ilang araw nang hindi agad nasisira. Pag uwi mo, hatiin mo sa mas maliit na takal o supot para mas tingi ang benta. Halimbawa, bumili ka ng isang kilong kamatis sa halagang forty pesos, pwede mong hatiin sa apat na supot at ibenta ng fifteen pesos kada piraso ng pakete. Sa ganitong paraan, mas madali para sa kapitbahay bumili sa'yo dahil maliit ang halaga, pero kumikita ka pa rin ng tubo. Kung one thousand pesos ang puhunan mo, maaari kang magsimula sa iilang kilo lang ng gulay at prutas, tapos paikutin mo ito araw-araw. Kapag naubos ang paninda, balik ka sa palengke kinabukasan. At kapag consistent ka, mapapansin ng mga kapitbahay na laging may mabibili sa'yo at masasanay silang sa'yo na lang dumaan kaysa sa malayong palengke. Sa maliit na puhunan, ang sikreto ay mabilis na ikot ng paninda at tamang pagpili ng produkto. At kapag napalaki mo na, maaari ka nang magdagdag ng mas maraming variety, parang mini talipapa sa tapat ng bahay mo. Ang number three naman ay ice candy o ice pop business. Kung gusto mong magsimula ng negosyo na swak sa maliit na puhunan at siguradong patok, subukan mo ang ice candy o ice pop business. Ito ay kung may ref kayo sa bahay nyo. Simple lang ang kailangan mo: gatas, Milo o iba't ibang juice powder at kakailanganin mo din ng asukal at plastic. Sa halagang one thousand pesos makakagawa ka na ng maraming piraso. Halimbawa, bumili ka ng isang pack ng Milo, ilang sachet ng juice powder at isang lata ng condensed milk. Kapag hinalo mo yan sa tubig at nilagay sa plastic, pwede ka nang makagawa ng fifty hanggang one hundred piraso ng ice candy depende sa laki ng plastic. Sa presyong limang piso hanggang sampung piso bawat isa, madali mo itong maibebenta sa mga bata o kapitbahay. Ang kagandahan pa, mura lang ang puhunan kada piraso. Pero kapag naubos mo araw-araw, pwede kang kumita ng doble o triple sa nilabas mong pera. Bukod sa Milo at juice, pwede ka ring mag-experiment ng ibang flavors tulad ng buko, mangga o cookies and cream para mas appealing at mas maraming pagpipilian ang customers mo.
Ang sikreto dito ay malinis at masarap na timpla tapos consistency sa paggawa. Kapag nasanay ang mga kapitbahay at mga bata na laging may ice candy sa inyo, siguradong hahanap-hanapin nila ito lalo na kapag mainit ang panahon. Ang number four naman ay ukay-ukay o pre-loved selling. Ang ukay-ukay o pre-loved selling ay isa sa pinaka-practical na negosyo na kayang simulan sa maliit na puhunan. Sa halagang one thousand pesos, makakabili ka na ng ilang pirasong damit sa thrift shop o wholesale supplier. Piliin ang mga branded, unique at maganda pa ang kondisyon dahil mas mataas ang halaga kapag ibinenta mo ulit. Pag uwi mo, siguraduhin malinis at maayos ang bawat piraso. Labhan, plantsahin at ayusin para maging presentable. Kahit second hand ang produkto, kapag maganda ang pagkakapresenta, nagmumukha itong bago at mas mataas ang tingin ng mga bibili. Sa pagbebenta naman, gamitin ang online platforms gaya ng Facebook Marketplace, TikTok Shop o sariling social media page. Ang mga simpleng litrato o maikling video na malinaw at maayos ang kuha ay nakakatulong para mas mapansin ng buyers. Maliit ang puhunan pero malaki ang potensyal na tubo. Sa isang piraso ng damit na nabili ng singkwenta ay maaaring ibenta ng one hundred fifty hanggang two hundred pesos, depende sa brand at kondisyon. Kapag mas mabilis ang ikot ng paninda, mas mabilis ding lalaki ang kita. Bukod sa kita, sustainable din ang ganitong negosyo dahil napakinabangan muli ang mga damit imbes na masayang. Laging mataas ang demand dahil karamihan ng tao ay naghahanap ng abot kayang pananamit na maganda pa ang kalidad. At para tuloy-tuloy ang paglago, maging consistent sa pag-post ng bagong items. Siguraduhin mabilis ang reply sa inquiries at panatilihing maayos ang serbisyo. Ang mga satisfied na customer ay magiging suki at sila pa mismo ang magdadala ng mas maraming buyer. Ang ukay-ukay o pre-loved selling ay abot kaya, praktikal at malaking oportunidad para sa marunong dumiskarte. Sa sipag at tiyaga, kaya nitong palaguin ang maliit na puhunan tungo sa mas malaki at mas matatag na negosyo. Ang number five naman natin ay detergent powder o dishwashing liquid repack. Ang negosyong detergent powder at dishwashing liquid repack ay isa sa pinakamadaling simulan kahit maliit lang ang puhunan. Sa halagang isang libo, maaari ka nang bumili ng detergent powder na kilo-kilo o dishwashing liquid. Kapag binili ito ng maramihan, mas mura ang presyo. Pagkatapos ay i-repack mo ito sa mas maliit na sachet o bote para ibenta sa mas abot kayang halaga. Halimbawa, isang kilong detergent powder na nabili ng sixty pesos hanggang seventy pesos ay maaaring hatiin sa anim na supot na tig one hundred fifty grams. Kapag ibinenta mo ito ng fifteen pesos kada pakete, magkakaroon ka na ng kabuuang ninety pesos. Ibig sabihin may tubo ka na agad mula sa isang kilo. Sa dishwashing liquid naman, isang galon na nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos ay maaaring hatiin sa sampung two hundred fifty milliliter bottles. Kung ibebenta ng twenty-five kada bote, kikita ka ng two hundred fifty at may dagdag na one hundred na tubo.
Ang maganda rito, araw-araw kailangan ng tao ng panlaba at panghugas ng plato. Hindi nauubos ang demand, kaya siguradong laging may bibili. Mas gusto ng maraming pamilya ang maliliit na repack dahil hindi mabigat sa bulsa ang pagbili ng tingi-tingi. Para mas maging epektibo, gumamit ng malinis at presentableng pakete o bote. Lagyan din ng simpleng label o sticker para mas professional ang dating at mas makilala ng mga suki. Maaari mong ibenta sa kapitbahay, tindahan, palengke o online sa Facebook Marketplace. Kapag lumago na ang benta, maaari mong dagdagan ang variety ng produkto tulad ng fabric conditioner, hand soap o iba pang cleaning products. Sa ganitong paraan, makakabuo ka ng maliit na household essentials business na may regular na customer base. Sa simpleng puhunan na one thousand pesos, ang detergent at dishwashing liquid repack ay isang negosyong mabilis ang ikot, abot kaya ng mga mamimili at may garantisadong demand araw-araw. Kung mayroon kang consistency at sipag, tiyak na lalaki ang kita at pwedeng lumago sa mas malakihang operasyon. Sa maliit na puhunan, malaki ang pwedeng ibalik kapag marunong kang dumiskarte. Ang simpleng detergent at dishwashing repack kapag inalagaan at pinaikot ng tama ay kayang magbigay ng tuloy-tuloy na kita. Tandaan mo, hindi kailangan malaki agad ang kapital para makapagsimula. Ang mahalaga ay sipag, tiyaga at consistency. At yan ang limang negosyong pwede mong simulan sa one thousand pesos na puhunan. Kung naghahanap ka ng praktikal na negosyo na may siguradong demand, simulan mo na at palaguin ang simpleng ideya na ito. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang i-like at i-share at pindutin mo na rin ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!